Ito? 5 months, more than. So, okay naman po. Ito sa mga inakay natin. Masisigla sila at malalakas. Uy, napakaganda mga ka-farmer. Isang magandang buhay. What a beautiful one. May palaka. Ano ba yan? Talagang ikaw. Ang ganda mga ka-farmer. Ayan. Ay, ay. Huh. Kakagaling ko lang ng palengke. Ito na tayo. Tayo po ay magpaparonda ng mga kalapati. So mamaya basketing na naman. At saan ba to? May patibayan daw eh. Na <clears throat> 110 pesos. Meron sila sinasabing patibayan. 110 pesos. Ang ano daw, ang prize sa mananalo is 300K. Pero yun nga, kung dalawa kayo o ilan kayo, paghahati-hatian ninyo. Yun po yung patibayan na tinatawag nila na basta't makapag-clock lang daw sa last lap. Grabe na. Alam niyo kung saan? Tacloban. <laughs> Tacloban po mga ka-farmer. Mahirap gawin yun. Talagang hindi natin na kaya. So, I don't think makakapagpa-clock tayo sa Tacloban. So, ayun. Unang-una, wala tayong proper training. Umasa lang tayo sa track. Pangalawa, yung mga ibon natin, hindi familiar sa lugar. So, sa norte, gusto ko pong gawin yon. Talagang, ewan ko, yun po yung plano ko. Sana ipagkaloob ng Panginoon na mabigyan tayo ng oras. Na mabigyan po ng proper training talaga na masanay ng masanay. Sabi nga ni Sir Policarpio, mabilis lang, ulit-ulitin mo lang, bibilis siya ng bibilis. Sabi niya. <laughs> Pero siyempre dapat magandang bloodline, conditioning. So, sama-sama na po yun. Tayo magpaparonda mga ka-farmer. At maraming salamat sa mga sumusuporta. Ayan, gumaganda po yung ating views dito sa channel. At maraming salamat sa BBC <laughs> Pampanga. Kay Birdie Birds Loft. Maraming salamat sa iyo, brother. At ano ba to? Galing, galing ng ano ninyo. Yan, shout out din sa KOSA. Yan, mga club natin. Magagaling yung mga yan. KOSA. Kasi yung AFC, KFC pinagsama na po ng BBC. Tapos ngayon yung KOSA. Tapos sa ano, bibili din ako ng singsing. So suporta din tayo sa KOSA syempre. Mga tropa mga yan eh. So ayun po ang ating ano. Oy, Choy Choy. Kumusta muna ang mga inakay? How's the ipots? Pinakawalan ko na yung ginamot natin. Ang galing, ang bilis po. Kita niyo naman, dinampot ko yung ipot. Buong buo na. So, okay naman yung ating Normally kasi pagka ganitong mga young birds, ang nagiging sakit po nila is yun nga, bulutong, one eye cold. So sa tingin ko yung oregano, bawang, and luyang dilaw, ano pa ba, and malunggay, ay napakalaking tulong po sa kanila talaga. Sabi ko nga, siguro nung panahon siguro ng COVID, napakalaking panglaban, ano? Hindi ko sinasabing gamot, ano? Pero yung pampalakas po ng resistensya para labanan, sa tingin ko yun magaling. Kasi tapos nandun pa yung sukang ano, di ba, tuba. Isipin niyo, blender mo na yung luyang dilaw, tapos bawang, tapos oregano, di ba? Tapos naandun pa yung malunggay na napakasustansya. Tapos ibinuro mo ng medyo matagal. Imagine niyo na lang po. Kasi fermentation, ginagawa po niyan is magnifying the benefits eh. Yung kung ano matatanggap mo sa isang halaman, pag ferment mo po yun, na nadodoble o triple pa, hindi lang triple yung makukuha mo. Tapos linagyan mo pa ng paminta. Kasi ang turmeric po at paminta is always together. Tandaan nyo yan, pag naglaga kayo ng turmeric, budburan ninyo ng cracked black pepper para po ma-magnify ninyo yung ano, turmeric. So, pwede niyo pong i-search. <laughs> Sinishare ko lang. So, ayun. Sa tingin ko, effective. Sa tingin ko po effective. Kasi halos ilang buwan ko na bang ginagamit ito? 5 months? More than? So, okay naman po. Ito sa mga inakay natin. Masisigla sila. At malalakas. Yan, tingnan nyo naman. Oh. At malakas nang kumain, mga farmers. Uy, ikaw ba yung ginamot ko, Choy Choy ka? Hindi yan. Ayun, may konting ano dito sa may tuka yan. Tatandaan ko. So, ayan po ang ating Magic 13 na inakay. <laughs> So, ayan, oh, meron pa nga ako dito eh. Actually, gusto ko pang dagdagan ng oregano ito. Ito bago lang to. Ayan, ito bago lang. Si Rambo binigyan ko na rin eh. Binigyan ko siya. Ayan po, oh. Tingnan nyo. So, ito pwede itong pantao kasi malinis ang pakakagawa ko nito. Blender ko. Balak ko pang dagdagan ng oregano ito. Pwede naman eh. Kasi oregano po ang isa sa mga habol ko din na ano na, nila. So, kasi ang nagiging problema po sa Kalapate, respiratory and digestion. So yung respiratory and digestion ay kailangan pong ano yun. Yung bawang naman, okay pa rin ah. Andyan pa rin naman yung natural antibiotic. Yung respiratory digestion ay luyang dilaw na ang bahala doon sa digestion, mga farmer. Ayun. Tapos oregano, syempre. The best. It's the best. Dalawang inakay. Nako, sige. Ako'y lagari lang dahil ano na bang oras? 8:30? Ah, ano po yung ating mga bisita? Wala tayong ano ngayon. Wala tayong booking. Bahala na kung may dumating. At ito pa, hindi ko alam kung nakauwi yung dalawa nating dinagdag. Yung isa po nakauwi, yung isa. Kasi nagdagdag tayo, ginawa nating 10 ulian. So, yung tinitraining, hindi ko lang po alam kung ano na ba. Oy, ano ba kayo? Sige na. Magandang panahon, you will see. Mag-enjoy kayo. Mag-enjoy kayo, mag-i-enjoy kayo. Sige na. Uy, ano ba? Anong ano? Ayaw niyang iwan yung kanyang inakay. Andyan may inakay yata siya. So, okay lang. Sige. Ganda ng panahon, no? Sarap umikot eh. Kung ako lang ang kalapate, siguro mamasyal ako eh. 'Di ba? Ayan, oh. Uy, salubong sila. Wow. Dito pa lang po mga farmer, eh, yung nakikita mo yung ibon na lumilipad, ganyan, na naandoon ka, para ka din nagmamasid ng arwanang lumalangoy. Talagang ano, relaxing. Malay natin, madagdagan pa po natin ng itong channel na to, yung balak ko kasi magpalagay doon ng ano, orchids naman. So, para makuha din natin yung mga mahilig sa, alam mo yung hobby kasi eh. 'Di ba? Nandito na rin naman sa farm. So, hobby, kung ano yung hobby mo, at least mai-share natin ano. Pag orchids kasi maganda din. Doon sa may kanto doon, may ano, balak kong mag paayos kay Junjun. Pagka medyo ano na, papa-welding tayo, pero kailangan no, naka-net. May net po siya. Tapos syempre yung shade niya. And then ano pa ba to? May shade. Tapos yun nga, yung mga orchids po natin lalagay. And then kasi mabili ano, yung pagpapabunga naman diyan, marami naman pong nabibili, pero kung gusto niyo gumawa, fish amino acid, maganda po mga farmer. Fish amino acid, yung ginagawa ko. Maganda po yun pang spray kahit sa 3 times a week. Malabnaw lang, masyadong matapang. Oh, malaking tulong po yun. Yung iba, yung fresh na dugo ng isda, kaya lang naglalanggam.
Oh, ayan sila. Tingnan natin kung pasok. Di ko pa nakita yung isang may green. Di ko na check. Tingnan natin kung napisa na yung ibon. Tapos papahinga na tayo. Papahinga na natin. At least may 1 month sila. Makapag-kondisyon man lang. Kasi sila uli naman ang i-breed natin eh. Baka pipili tayo ng iba pa rito ng konti para sa South Race naman. Paghahandaan natin yung South Race. Ayun. So dalawa pisa. Very good. Dalawa pisa. So 2, 4, 5, 6 na naman sila. Asan ba yung ating binabantayan? Ah, ito. Okay naman pala. So yung tatlong galing sa ano. Si Brother J Dairit pala. Ayan, makakakuha din naman ulit tayo. May message ko lang yun. Bibigyan niya ako ng ibon na naman eh. Yung mga pangmalakasan. So baka next year, message ko siya. Hingi tayo ng young bird. Sabi niya nga, yung mga breeder ko, pwede mo namang ano. May walo daw siyang breeder doon eh. <laughs> Ating Brother J Dairit. Aha, aha. So, nag-enjoy naman po ako dito sa ating simula nung nag-training na. <laughs> Alam mo yun, na may nakita nga akong memes ah, yung parang drawing lang, parang cartoons, natutulog yung mag-asawa, nakatalikod yung lalaki. Tapos may araw parang yung sinasabi niya ba, nakasulat, makauwi kaya yung kalapati ko bukas. <laughs> Sabi ko, <laughs> ganun pala yun. So, nakakatuwa din ano. Tapos, yung arwana naman natin ay, ayan, kinukondisyon pa po yung tubig. Mamaya, baka mamaya mahagip din natin. Oh, lumilinaw na yung tubig niya. Tapos yung sponge, pwede nating palitan or balnawan para mas ano, medyo nagyelo ng konti. Tapos yun nga, yung shrimp after 3 days, so nakaisang araw na tayo. After 3 days, tatanggalin na daw po yon and then pwede nang maglagay ng ibang fish. So sabi ni Brother Maynard, eh pwede naman maglagay ng tank mate kung gusto. Kasi si Bebe, gusto niya may ibang isda. Ako naman, parang mas gusto ko yung arwana lang. Pero marami po ang nagsasabi na mas malaki yung tank. Baka parang mas maganda kung medyo may kasama. Pero hindi po arwana din. Ibang isda na pwede niya. Oscar or may mga ibang isda, hindi ko pa po kabisado.
So ayan, tuloy natin ang ating vlog mga ka-farmer na andito pa lang ako. Ayan, si Kongkong, kami po ay mag basketing na naman ngayon. Grabe ang training. Pukpukan na. <laughs> Ay nako, meron pa tayo nasa labas. Kasama pa yata ito. Di na, tatanggalin ko na yata ito. Hindi ko na yata isasali ito. Useless tong ibon na to. Ay pumasok, mabisyo. Kamali ako ng pili dyan ah. So, ayun. Kamali tayo ng pili. Ayun na si Kongkong. Jackpot ngayon si Kongkong ah. So, ayan po mga ka-farmer. Ah, ito pala yung sinasabi ko. Lalagyan natin ng orchids. Sana, sana, sana. Another libangan na naman. Oo. Simple pleasure nga eh. Ito dito. Para pagpasok ng mga guest, makikita nila, wow, may mga ano, flower, flower dito. 'Di ba? Lalagyan natin ng kaunting shade yan. Tapos may mga orchids. Ano yan? Exciting ang pagse-set up. Umuulanin ka naman, Papayam. Pero lagi naman ganyan, ano? Hindi naman. Oo, sobra. Init. Yan, namulaklak na yung mga ano natin, bogis. Kasi natigang na sila. Oh. Kung pabukas yung ano natin. Tubig ba? Hindi na yan, sigurado na yan ha. Ayos na. <laughs> Tapos yung ano, yun, training box eh. Training box. Mapakain tayo ng konti para pumasok itong kamuting ito. Ay. So bukas, sana okay na yung aking ID. Dahil yung ID number natin at yung ID number na nakaregister at ID number na in-input nila doon sa sistema, magkaiba. Ay, hindi tayo makapag-clock. Talaga naman, oh. Uy, papainom tayo. Ay, nako. Sarap pagmasdan ng ating mga inakay. Tingnan mo ang ipot mo, kakalagpag lang. Uy, ang ganda. Galing talaga yung ating ginagawa na to. Ayos to. Galing na yung <laughs> nag green yung ano, poti. Gutom oh.
Teka lang. So, ayan na. Tapos na tayo. At ang good news, 10 pala pa rin sila, mga farmer. So, 10 pa rin yung ating isasali bukas sa training, ano. Ayan, basketing na pala bukas. Ayan. Ganda ng mata nitong itim, oh. Beautiful eyes. Ang ganda ng mata nitong itim na ito. Oh, ayan, oh. Tingnan niyo yung mata. Kapatid niya yung, nasa isang itim? Wala dito. Saan yung isang itim? Wala, wala dito. Ay, ang ganda ng itim. Isang itim na andito yan. Where are you? Ayun. Lagay tayo ng katol. Ito yung isa, oh, na may tama sa paa. Nadali din yan. Ayan, oh. Tingnan niyo po, oh. Kalmot. Okay na tayo. Na-late na yata yung pick up ng lechon, ah. So, ayun, marami pong salamat, mga farmer. At 10 pa yung ating ibon. At ayun, okay na tayo. Alas 4 na. Ang dilim ng ano ngayon. Ang dilim ng panahon. Oh. Di sumikat ang araw ngayon. Bah, maandar na naman, no? Yan yung sinasabi ko. Baka mamaya may butas na naman yung tubo dito. So ayan, marami pong salamat. Abang na abangan na naman tayo bukas. Magandang buhay.